Guys, eh, mag-group rides tayo ngayon. Dami namin. Mga nasa 40 ata kami mahigit. Shout out sa Fake Bikers. And sasabi tayo doon. Andun sila Master Michael Yap, tsaka sila Ray Jonathan. Ang dami pang iba. So, pa-out na tayo guys sa trabaho natin. Ay, ready na tayo. Minalungao. Dami namin guys, group rides. Saya nito. Let's G. So ayun guys, may biyahe tayo ngayon at sasabit tayo sa Fake Bikers Group. So napakarami namin guys. First time natin ulit na magkaroon ng ganong karaming mga kasama. Kasi Yaya Rides to guys. Kaya napakarami namin.
Ayan guys, nandito na tayo sa monumento.
So, iba't ibang grupo to ng mga bikers.
Waiting na lang tayo sa mga kasama natin.
Shout out sa mga kasama natin dyan. Yung iba kasi first time ko rin silang makasama sa group rides. Bawat ano, may mga iba't ibang grupo. Katulad namin, may grupo din kami. So yung kasama ko lagi dyan si Ray tsaka si Jonathan. So lagi kami magkakasama niyan. Trio kami niyan. Ayan. So andito na kami niyan sa Valenzuela. So yan guys, grabe ang dami namin guys. So, nakakatuwa kasi, di ba, kahit di kayo magkakilala. So meron din kami mga babae dyan guys. Lima ata yung babae namin dyan. Tapos nasa 53 ata, 54 na kami dyan guys. So napakarami na namin <laughs> guys. Ang saya guys, grabe. So ang biyahe namin ito guys is Minalungao. Minalungao. Around Gapan, Nueva Ecija. So ito yun guys yung nagtitrending na magandang ano, pasyalan. Ilog, malalim yung ilog niya, tsaka ang ganda ng mga rock formation niya. Tapos may
29 lang
hanging bridge. Ang ganda ng hanging bridge nila dyan. So mamaya makikita niyo yun guys. So yan guys, bali nagtatrangko rito si Sir, di ko na ano yung pangalan niya.
Time check, 11:57.
So nagme-maintain siya rito minsan ng 25, 30. So ayan, may babae rin tayo guys.
Sumusobra-sobra na yung trangko kasi.
Ang lakas niyan, si Ma'am Jonah ata yan guys.
<laughs>
So ayan oh. Oh, panis. Ang lakas niyan guys. So papunta na kami niyan ng Bulacan yan guys.
Guys, so
Dami namin guys. So hindi kami dumaan guys ng bypass kasi medyo delikado. Nung papunta hindi kami nag-bypass. Dire-diretso lang kami guys. Valenzuela to San Rafael, then San Miguel, Bulacan. Dire-diretso lang. So ayan na.
chill rides lang to guys ha.
24, 25. Dami namin talaga guys. Nakakatuwa kasi siyempre kahit di kayo magkakilala. So nagmi-maintenance kami dyan para kahit papaano mabilis-bilis yung takbo namin. Kasi kapag medyo mabagal, tatagalan. So ayan, mga nasa 25, 25, 29 ata yan. So yun guys, nasa San Rafael na kami yan guys. San Rafael, Bulacan. Ayan o, dami namin talaga guys. Ayan, stop over muna kami dyan sa may unahan lang yan guys ng ano, arko ng San Miguel, Bulacan. Nag-stop over muna kami guys kasi inaantay namin yung mga kasama namin na iba. So ganun talaga guys, minsan may naiiwan talaga. So kaya inaantay namin sila. Siyempre in case na meron mang diferensya na may masiraan or ano, mabutasan. Kaya inaantay natin sila. So may trangko yan guys talaga. So siya yung nagtatrangko talaga ng nagme-maintain. So ayan guys, nasa arko na kami ng Nueva Ecija. Nakailang beses na akong daan dito. Parang tatlo, apat. So yung daan kasi nito guys, kung halimbawa pupunta kayo ng Cabanatuan, Dingalan, dito ang daan. Gapan, yan. Ayan, nasa Gapan na kami guys. Mga 5:30 AM ata guys, nasa Japan. <laughs> Nasa Japan. Nasa Gapan na kami guys. Sa 5:30. Kasi minsan mahaba yung pahinga namin guys kasi inaantay namin yung iba din para makapag pahinga din. Siyempre masakit na rin yung mga puwet. <laughs> Katagalan ng ano, upo. So ano lang naman, di naman ratratan talaga. Normal lang na rides. So, ang dami namin guys, ayan oh, kita nyo guys. Eh, napakadami namin, ang saya. So, iba't ibang grupo yan guys. Hindi ko tanda yung ibang grupo. Pero may mga taga RGP dyan eh. Kami Team Pops. So tatlo kami Team Pops dito. Tapos yung fake bikers. Sa ano namin talaga, yun si sa boss namin sa fake bikers. Ayan. Shout out sa inyo. Sumabit lang tayo kasi sa kanila eh. So ayan guys, so ganda rin dito sa Lumang Gapan kahit siguro nakadalawang beses na ako ritong pasok.
Parang hawig din siya ng Vigan. Sa mga hindi pa nakapunta sa Vigan, parang halos magkahawig lang sila. So ayan guys, papunta na kami na niya ng Minalungao. Ayan, tama ba? Minalungao. So yung ruta lang niyan guys, kung pupunta kayo, madali lang, wala, di kayo malilito. From Nueva Ecija, papunta lang kayo ng Gapan, Lumang Gapan, dadaanan nyo lang yun. And ayun, papunta na to ng Minalungao. Siguro nasa tansya namin dito is 30, maybe 30 kilometer na lang siguro galing ng Gapan. Yung layo ng Minalungao. Ganda rito guys kasi yan yung yung ganda ng mga rock formation niya dyan. Tapos yung ilog nila kapag mainit talaga, grabe ang linaw. Parang Palawan talaga yung ganda niya. Yung mga rock formation. So ayan mga kasama natin guys. So,
Oh, init na guys.
Yan, dami namin, di ba? So ang ginawa lang namin dito, balikan lang kami guys. From Manila, umaabot lang siya ng mga pagpapunta, mga 100, 120 siguro yun papunta. So binalikan lang namin to guys, kaming tatlo. Si Ray tsaka si Jonathan. So ayan, malapit na tayo guys. Medyo maano na yung araw. Paano na yan guys eh. Patanghali na rin siya. O, dapat talaga lagi tayong may salamin para sa mga protection sa araw kapag nasisilaw ka. So ayan na guys, malapit na tayo. Basic lang ang daan dito guys.
May ng cottage.
Wala masyadong ahon.
Oo, kakain kami, di pa kami kumakain.
Sabi nga po ni Kuya. Kaya nga
Hindi yun budol guys ha, hindi masyado maahon dito guys ha. So ayan na guys. Hey! Yan na. Oh, kasi parang maulan kasi ng mga nakaraang araw kaya yung tubig medyo parang yan o ganyan, medyo malabo. Kasi ganun talaga yung mga ilog kapag tag-ulan, lumalabo. Ayan o, hanging bridge guys oh. Ang ganda guys. Tatirahin <laughs> natin. Parang naduyan-duyan ka rin eh, no? Pero matibay yan guys. Kaya mag-alala dyan. Hindi yan na basta-basta bibigay. So yan yung view guys sa nasa taas ako niya ng hanging bridge. Ayan, nasa baba pala guys. <laughs> So ayan guys, oh, ayan oh, hanging bridge. So Libre lang dito guys yung entrance. Free. Free lang guys yung entrance. Walang bayad. Kaya kung sino man magsingil sa inyo, walang bayad. Free entrance lang. So, ang magiging bayad nyo lang guys dito kapag naligo kayo is kukuha kayo ng cottage. Yun. Yun yung magiging bayad nyo, cottage. Parang yung life jacket ata meron din. Parang rerentahan nyo rin kasi malalim yung part ng ilog na to. So, kailangan nyo ng safety. So, hindi ko natanong yung sa life jacket pero mura lang yun eh. Pero yung sa cottage, isang cottage niya guys, malaki na siya eh. Nasa gilid lang ng ilog. 500 pesos. Isang cottage, 500 pesos. So, kung mas marami kayo, mas okay. So, yan guys, oh. Nag-try-try tayo. <laughs> So, meron dito guys ng zipline. Ayan. Nakita niyo yung building. Ganda guys, grabe. Oh. Ganda ng pagka hubog nung ano, bato, nung rock formation. Hindi ko alam yun guys, parang sinadya nata. <laughs> Ang ganda eh, no? Parang so ayan guys, oh, ganda eh, no? Ganda nung pagka ilang daang taon siguro yan bago na ganyan nag-form. So kagandahan dito guys. Maayos-ayos yung daanan niya. Yun. Pupunta tayo ng cave. Ayan, ng kuweba. Ayan. Ang ganda, grabe. Para kang nasa ano, 'di ba? Nasa ibang planeta. Hey, oh. Yung ilog na yan guys, napakalalim na niyan. Tapos kung hindi yan maulan, hindi yan umuulan ng mga ilang, ilang araw, yung tubig na yan nagkukulay blue yan. Sobrang linaw talaga dyan. So medyo nakaumulan nung mga nakaraang araw, tapos medyo umuulan-ulan din dyan. Kaya medyo lumalabo yung tubig talaga. Pero sa part na yan guys, kapag sa malalim kayo, kailangan nyo mag-rent ng balsa. Yun, balsa. Yung balsa, hindi ko natanong kung magkano yung isang balsa eh. Pero marami diyang ano, nagre-rent ng balsa. Hindi kayo mauubusan. Kasi pag gusto nyo dyan guys sa baba, yung sa gilid niyan, talagang malalim. So kailangan nyo talaga ng balsa. Ayan yung ano. Pero syempre meron naman nag ano. So ayan, pupunta tayo sa kuweba. So may nagtutur pala sa atin dyan, dalawang batang babae. So sinamahan tayo.
Ayan. Medyo malayo-layo din ng konti. Tapos ayan, dadaan ka sa <laughs> kawayan. Tulay na kawayan guys. Pero matibay yan guys ha. Huwag kayo mag-alala. Kahit magtatalon-talon-talon ka pa dyan eh. Hindi yan magigiba. Ayan ah. Medyo malapit-lapit na tayo. Kasi aakyat pa tayo dyan guys eh. Mga ilang minutes din ang nilakad namin. Ang hindi ko lang na ano dito yung zipline, hindi ko na nasakyan. Pero yung zipline niya, ang sabi ng mga bata doon, kasi yung mga bata sila yung parang nagtutour din or nag-a-assist sa mga halimbawa gusto mong kumain, yun. Parang nasa 100 pesos lang per head. So napakamura guys, di ba? So yan, nakita nyo guys, ayan oh. Oh. Nag-rent sila ng balsa. Di ba? Ang ganda. Pero kailangan talaga, kailangan meron kang ano dyan ha. Life jacket ha. Kasi pag wala kang life jacket dyan guys, yung current ng ilog guys, yun ang tubig. Kala mo lang hindi siya malakas. Pero may kalakasan din siya. So tatangayin ka rin talaga. Kailangan marunong ka rin lumangoy or laging may mga kasama ka. Siyempre, baka, siyempre, alam mo na, disgrasya. Napakaganda guys, grabe ang ganda. Ayan oh. Yung mga rock formation, grabe, ang ganda. Perfect talaga. Napaka ganda ng tanawin dito guys. At syempre, mura pa guys, grabe. Mura, as in mura talaga. Walang entrance, walang entrance guys. Pag napanood nyo to, walang entrance to guys. So, ayan, malapit-lapit na kami. Pupunta tayo sa kuweba. So yung update pala sa kuweba guys, pag papasok kayo, kailangan may tour guide kayo. Take note guys, may tour guide. Hindi kayo pwedeng pumasok doon ng walang tour guide.
Ah, may tao dyan.
Ang alam ko bawal talaga. So yung tour guide naman guys, nandoon lang siya sa kuweba.
Ay, may bayad din siya. Pero hindi sila
So doon sila nag-stay.
ano, magkano talaga.
Tapos, ang kagandahan dyan sa kuweba na yan. Ayan na guys, oh.
Ayan guys, oh.
Hinatid tayo ng dalawang bata. Hindi sila naniningil guys kung magkano yung ibabayad nyo sa tour guide. Bahala kayo kung magkano yung gusto nyong ibayad. Yan, sa mga kuripot, wag naman piso. Grabe naman kayo guys. <laughs> So sabi ni kuya kasi guys, bahala kayo sir kung magkano yung ibabayad nyo. So ayan na guys, oh, nakikita nyo na yung butas na yan. Yan, ayan na yung kuweba.
So tatlo kami dyan pumasok, si Jonathan tsaka si Ray. So ayun, nakikita nyo guys yung si Kuya Tour Guide, ayan, tsaka si ate. Tapos ito yung taga-video natin, Ella. Ayan, makulit yan. So ayan guys, abangan nyo guys yung pagpasok namin sa kuweba. Napakaganda guys.